Good morning mga chong! <laughs> Unang araw ko lang pala to sa pagtitinda dito sa Food Mobile mga chong. Din, din ah, ano, ah, so nagpwesto ko diri sa munisipyo mga chong. Kay nakasense man ko o naka-ask po ko sa akong kailangan na daw four piece tig withdraw na daw, release na nila. <laughs> So karon atong testingan og pwesto diri sa atbang ra sa munisipyo mga chong. Anya usa pod nga ano, wala po ko ka-upload sa uban chong, wala pa na transfer kay di gyud makaya sa akong cellphone. So kani sa atong kabisihan ang paninda og mga refreshing goods ba like burger and milk tea and, and et cetera. So mao na ako mga produkto mga chong. Wala pa man gid nga ingon nga plaster maayo. Sa importante maka-display ta. Pero ma kana nato na ma hay hapsay na nato ng mga butang diha. Karon lang wala pa kay gubot man. So, balhin di ko ani mga chong dito sa Prince Princetown and so dool man ni siya og peryahan and advantage pud kay dayon kay no kung maka food mobile ta nga balhin-balhin ra gid no. Kay usa pud nang uh, rason nga masin makadanit tas mga customer ba o asa dakpunon pud sila. <laughs> Ay importante maka-display ta tong chong kung asay kalingawan no. Unya moro ni atong style sa karon, moro temporary ba, plywood plywood sa lang kay pero di na basta-basta ka plywood na itong gigamit mga chong. <laughs> Ang importante maka-display ta chong. Ana man no. Mm, so mo na itong dagat sa itong panahon karong adlaw. So hapon naman ni mga chong. So tana, uh, tanan ni mo palit sa kuha ano na makita ba? Ih, moro na chong. So first time na ako. Unang araw, unang sabak, tag tag-init o tag-ulan. Mm, maninda gyud ta eh. Rain or shine.
Afternoon. So naa ta diri sa Maprihan mga chong. Dira. So tana dito nagasigawas mga chong.
Ah, so gibati gitag kalaay ani chong kay mingaw-mingaw gyud. Sige lang, mao gyud primero itong pamaligya. So at least nakapamaligya ta, di ba? At least ay makakaila sa tuwa na nagpwesto na gyud ta. So moro to chong, kita-kits sa pud ugma. So amping kanunay and God bless. I love you mga chong. I love you. Mwah! <laughs>